Okay, so mga kabantay, nakikita nyo ba yung maliit na bilog na yan na nakatabi sa Pilipinas? Okay, so ano yan? Yan yung AI representation kung gaano na lang karami yung recoverable, okay? Or yung pwede nating makuha yung, sa current technology natin, yung pwede nating makuhang fossil fuel. Okay, so ano yung fossil fuel? Ito yung oil, gas, and coal na nasa ilalim ng ating mga kalupaan, nasa ilalim ng ating mundo, nasa loob ng ating mundo. Now, ayon sa estimation, yung recoverable, ibig sabihin yung pwede nating makuha, depende sa technology natin kasi kapag gumaganda yung technology natin sa pagkuha ng fossil fuel, syempre mas marami pa mga singit-singit sa ilalim ng mundo natin na pwede nating pagkuhanan ng fossil fuel. Mga marami diyan, marami pa diyan. Pero sa current technology natin, meron na lang daw tayong mga 1.6 trillion barrels ng fossil fuel na pwede nating makuha, okay, sa na-reserve sa mundo. Now, kapag yung 1.6 trillion barrels na ito, mga kabantay, ay ginawa nating sphere, binilog natin para mas madali siyang ma-imagine kung gaano siya kadami. Ganito siya. It will have a diameter of 10 kilometers. So, gaano ba kalayo 10 kilometers, hindi ba? So yun nga, 10 kilometro, di ba? Parang kaya nating lakarin yun, yung 10 kilometro <laughs> ng mga average na tao. Kahit na unti-unti, kaya mo in a day, kaya mo yun, yung 10 kilometers. Okay? So, ganun na lang yung diameter ng sphere. Kaya kapag, ayan, kapag, ano ba yan, tinabi mo siya sa Pilipinas, ganito na lang siya kaliit. Okay, so kailangan talaga natin, kailangan natin talaga maghanap ng another source of energy kasi talaga kapag naubos yan, mga kabantay, at hindi pa natin na-improve yung ating technology para kumuha pa ng mga mas konti na lang siguro na natitira pang mga fossil fuel, or kapag wala pa talaga tayong another source of energy, nako, imagine kung gaano kagulo ang mundo kapag ganun. Kasi halos lahat nakadepende sa fossil fuel. Yung kuryente natin, malaki pa rin yung pinagkukunan is fossil fuel. Yung mga transportations natin, yung kahit na yung paggawa ng mga pagkain, paggawa ng mga medicines, paggawa ng mga material things na ginagamit natin, yun halos nakasalalay, malaking porsyento nakasalalay sa fossil fuel. So imagine, kahit yung pag-deliver lang ng mga food, di ba, sa mga yung trucking industry, ang dami, shipping industry, airline industry, madami, madami, madami mga apektuhan. Kaya kailangan talagang maghanap na tayo ng yun nga, ng another source of energy. So yan, medyo isa pa yan sa nakakatakot bukod sa global boiling, yung pagkaubos din ng recoverable na fossil fuel, isa rin sa nakakatakot na na maaari mag-cause ng ating paano ba, extinction. Yun, hindi natin alam. So, bantaye!